Eto mga tropa, bagong piston pero bangga siya sa crankshaft. Yan. Bumabangga siya mga tropa. So ano ba dapat natin gawin dyan pag ganyan bumabangga yung piston mga tropa sa kanyang crank, crankshaft? So eto kasi tropa, pag pinabayaan nyo yung ganyan, magkakaproblema tayo ng malaki. So eto lang solusyon yun, solusyon dyan mga tropa. Grinder lang. Tabasan natin ng kaunti yung mga gilid ng ating piston para magkaroon siya ng clearance. So kasi dapat mga tropa may clearance yan eh. Hindi siya dapat bumabangga sa crankshaft. Tabasan natin magkabilaan. Tapos lihayan natin mga tropa yung pinagtabasan natin, yung mga gilid para ma- mawala yung mga matalas na parte. You know, iliha lang mga tropa yung mga pinagtabasan. Yan, para mawala yung mga matatalas kasi tatama yun sa kanyang cylinder block. So ito na mga tropa yung ating finished product. Ayan mga tropa, oh. Kung makikita nyo mga tropa, may clearance na siya. Hindi gaya nung kanina na bumabangga-bangga talaga siya. So all goods na mga tropa. Teknolohiya mga tropa.